Hello guys, good morning. Ito naman po kami, kakain. Kasama mga tropa. Oh. Ano niyo ba, oh, nasa hulihan.
F C.
Pips! Kaway kaway.
Eh, Sir Jacob, bagay. Sir Jacob.
Nahuli yung ano.
Hello, vlogger.
Wala.
Yes!
Ares Tuban.
Yes!
Yes. Kakain tayo doon kay ano, Diwata.
Yeah.
Maraming masarap na pagkain doon kay Diwata.
Guys, ito yung pinakamalupit.
Hello, vlogger. Hi. Hi, mga ka-vlogger.
Dito kami guys sa Barrio Mino. Kakain po kami.
Parang spaghetti.
Ito kami, apat kayo eh. Sarap po. Mga ulam. Ay, sabi na pala.
Ang unang subo natin para sa lahat. Ah, uh, pwede ba bumati? Hi, hi Joanne. Isa ka na, Joanne ko. Kakain kami.
Ayos ah. Ayos.
Kitang-kita niyo. Hindi, kasi pag uh, ano rito, malakas ang ulan.
Guys, bibili po kami ng uh, palamig.
Ay, uh, ka-vlogger. Uh, uh, ito, extension ni Diwata to, akala nyo. Ah. Magantay ka, Diwata. Pupuntahan ka namin. Ito, pinupunta namin, ma-extension mo lang to. Kaya maganda na ka.
Guys! What's up guys?
Aggressive eh. Pinasa ko lang umuwi.
Namin.
Morning po.
Ito nga pala yung uh, ano ng uh, Batang Quiapo si Tanggol, guys. Gwardiya muna siya ngayon.
Nag-extra muna, extra.
Sa gabi, nasa Batang Quiapo siya.
Kasingge.